Ay, sayang na yung palay. Nadali na.
Ang dami pa nilang palay. Ba't halo sa gitna?
Wala na, nada.
Malalim po. Ah, malalim.
Oh, nadali na ng ano. Lumubog na. Kaya wala na, sa gilid na lang. Daanan ng ano yun eh, tubig dyan. Kaya, there ba, na, may sitaw there. There, di, there, di nakita-kita.
Hindi ka na exercise naman. Dapat nag-walking ka na dito sa ano mo.
Oo nga no, nag-walking na sa sarili. <laughs> Hindi, dapat akyat bundok. <laughs> Hiking.
Ah. Ano, dito muna tayo, doon na tayo sa taas. Pero mas maganda doon.
Pwede po dito po muna para kung nagtatagal kayo dito sa taas.
Kung aakyat.
Oo, para tapos na dito,
Ah, sige, sige.
Oh,
Dito muna tayo.
no?
para tapos na po tayo sa baba lahat.
Ah, sige, sige. Parang picture.
Mm. Pagka summer, ganyan pa rin tubig niya o ma-blue-blue.
Ah, may mga ano yan. <laughs> There. Hi. <laughs> Oh. Kay konti. Ganda.